Mga kapuso, mahilig ba kayong mag-post ng larawan ng inyong anak sa social media? Nagbabala po riyan ang isang grupo dahil posible raw samantalahin yan ng ilang individual at gamitin sa mga malalaswang content sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o A I. At nakatutok si Maki Pulido.
Kasing bilis ng mga pagbabago sa teknolohiya ang bilis ng mga sexual online predator na magamit ito sa pang-aabuso ng mga bata. Pati artificial intelligence o A I nga nagagamit na raw sa sexual abuse ng kabataan ayon sa Council for the Welfare of Children. Ang mga pinost ng mga picture ng mga bata sa social media, idinidikit na raw sa mga malalaswang eksena.
It's really ano, an emerging threat. A lot of us post uh, the pictures of our children uh, in social media. They can capture perhaps the image of your child and uh, you know, fuse it with uh, uh, a not so good image, ano, or uh, child sexual abuse or exploitation material.
Wala pang naiulat na kaso sa Pilipinas pero dahil nangyayari na sa ibang bansa, binabantayan na ito. Kaya mag-ingat daw sa pagpo-post ng mga picture ng bata lalo na kung ito ay public account.
Exercise restraint and not to scare eh, uh, the people or the, the public, but just to create awareness that online sexual abuse and exploitation or the creation of child sexual abuse and exploitation materials is really there.
Dahil hilig naman mag-usap ng mga kabataan gamit ang mga emoji, pati raw ito ginagamit na ng mga online sexual predator. Ayon sa N G O na Bahay Tuluyan, binigyan na ng ibang kahulugan ng mga sexual predator ang mga emoji.
Dahil technology to, kadalasan nauuna yan eh. At tayo naghahabol tayo, pero ginagawa namin ng pinakamabuti, no, na mahabol ang mga trends, ang mga ang mga panibagong trends na to.
We teach our children, ano, so that even if we are not guarding them, kunyari po wala tayo sa bahay, they have that self-discipline not to go to dubious sites.
Kung lumalala online, lumalala rin daw ang mismong physical presence ng mga banyagang sexual predator sa bansa. Kung noong twenty twenty-two, labing apat na foreign sex offender ang naaresto ng Bureau of Immigration, one hundred seventy-one na noong twenty twenty-three. Naharang sa airport dahil registered sex offender ang mga ito. Ikinababahala ng Bureau of Immigration ang mga pedophile na nakalusot dahil hindi nakasuhan sa kani-kanilang mga bansa. Kaya maging mapagbantay daw sa inyong komunidad at magsumbong agad sa portal ng Bureau of Immigration.
Alamin natin kung anong, ano yon, bakit nandoon. Ito ba ay magulang? Ito ba ay kamag-anak? Ano po ang ginagawa nila? Um, kung nakikita natin yung mga foreign national na marami pong iba't ibang mga kabataan na kasama sa iba't ibang araw, medyo magduda na po tayo.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four oras.